Hi mga friends, kumusta kayo dyan? Sa mga kaibigan ko sa apat na sulok ng Pilipinas, good afternoon sa inyong lahat. So, magbinisaya na sad ko kay kung magtagalog ko, mahutdan man ko. So, binisaya na lang. Mga friends, kung gusto ninyo magsuri-suroy, unya makapawala pod sa inyong stress, dinhi lang mo musuroy aning lugar. Mabugnaw, unya ang mga kahoy, manindot kaayo sa nga tanan. Unya kung naa may mga problema, lami kayo diri standby kay para makakonsentrate mo kung unsaon pagsulbad sa mga problema. Ang mga kahoy nga manindot kaayo sa nga tanan. Unya pod kanang nakita ninyo nga light blue nga building muna ang ginatawag nga Davao Museum. For example, mag-asawa, mag-uyab, mag-away, ang usa sa inyo ha, anhi lang mo dayon diri para makakonsentrate mo unsaon pagsulbad sa mga problema. O tan-awan ninyo ang ilang CRO, pogi kay sa nga tanan. O, di po'y makapawala sa inyong stress oh. Kini ganing estatuang duwende. Pero siguro no, hindi kagabi hadlok ay ning lugar ba. Parang sa tingin ko, parang maraming mumo. <laughs> Mumo gyud. <laughs> Pero siguro sa manag-uyab, muni pinakaampay nga lugar or pinaka-fit nga lugar. Pero ambot lang kaha kung gabi og abre pa ba kaha ni. Pero pagtuon ako, sira siguro ni. Mga friends, that is Davao Museum. Pero sukad-sukad wa pag ko kasulod anang lugar. Pero siguro someday somehow makasulod ako ana dihang lugar. Ah, in English. <laughs> In English nga. Pila ra ka buok nga in English. Sa bagay nakita ninyo oh, manindot man gyud kaayo. Limpyo, way sasaw, munay nakapanindot ani nga park. Uy, palihog lang di ay. Pakishare ani nga video kay parang daghan makatan-aw. Unya kung ganahan pa gyud mo, i-like pod. Sa primero, mga friends, kini nga video gibutangan ako og sounds. Pero naka-realize ko nga dili lang nako butangan og audio basin mura hinungdan nga maka-copyright ta. So wala na lang music, voice over na lang. Kana ganing magbuhat ta og video no, ang pinakakapoy ana ang editing. Consume kag daghan kaayo nga time. If nananaw mo ani nga video, salamat kayo sa nga tanan. Ako siguro no, kung mapareha sa uban unya dagkog kita, ang ako yung plano nga mahimo ko nga charity vlogger. Kung ako no, unsaon ko man ang daghang kwarta, ako na lang ibahin-bahin sa mga ano, mga taong nagkinahanglan. Ako gani nga wala pa kayo income no, maghatag-hatag man gani ko.
Labi na siguro kung dako ko nana ko income niya dako na. Mag charity vlogger na lang siguro ko. Hapsay kay imong kasing-kasing kana ganing mga gani ka. Muna mga friends, kung makakwarta gani ko, mag charity vlogger gyud ko. Sa akong nakita no, kining akong YouTube channel murag na ikaugmaon kay ang views murag mag-arang-arang. Muna karon concentrate ko aning YouTube. Kay sa Facebook murag maghinay kay kaugmaon ako aning Facebook. Muna YouTube na lang ta. Nya mga friends, dinhi na lang ko kutob nya. Babay kay sa inyo tanan.